Mga kaloka, mag-isa tayo ng bawang. Gisa na ako ng bawang. Ang lulutuin ko ngayon ay ginisang upo. Ayan. Instead na sardinas, kasi wala akong sardinas. May sobra pala kami dito. May nakita akong ayan, Century. Century Tuna Light. Katyal. Char. Ayan. Maggisa na tayo ng bawang. Diba? Daming oil. Bawasin natin yung oil. Ayan, itong lulutuin ko. Ayan. Lagay na muna, lagayin ko ng oil. Tuna. Ayan. At lagay na natin yung upo. Upo. Ang gulay na napakagalang. Ayan mga kaloka. Hindi natin lalagyan ng tubig. Diba? Kasi nagtutubig ang upo. Ayan. Lagyan natin ng siyempre konting seasoning. Ayan. Para masarap.
Ooh. Ang ilalagay ko dito, ano, patis. Kung paano ng alat. Anyway, okay na yan. Ayan, tatakpan muna natin mga kaloka. Ayan. Pantakip ko ito na may kanin. Ayan mga kaloka. Bye muna mga kaloka. Diba?